Hindi ako pinansin ni Stephanie at ilang sandali pa ay nakita niya ako na hindi na huminga, kaya tinawag niya ang kanyang ina. Hindi naniwala si Gertrude at pinagpa niya ang aking katawan ng libro sa pag-aakalang nagpapanggap lang ako. Naaresto si Gertrude, ang mga anak nito, ang boyfriend ni Stephanie na si Coy Hubbard at iba pa na naging parte sa pagpa sa akin. Nalaman sa autopsy ang mga pinala na aking natamo. Mga paso, matinding pasa, at matinding pinala sa kalamnan, pamamaga ng mas bahagi, balingkuko na nakabaliktad, ang pangibabaw na balat sa mukha, dibdib, leeg at tuhod ay tukop na halos humiwalay na sa at matinding malnutrition. Nasentensyahan si Gertrude Baniszewski ng first-degree murder at Paula Baniszewski ng second-degree murder na may parusang habang buhay na pagkakakulong. Si Stephanie ay hindi nakasuhan kapalit ng mga ebidensyang ibinigay niya sa kasong ito. Sina Richard Hobbs, Coy Hubbard at John Baniszewski Junior ay nahatulan ng murder na may parusang dalawa hanggang dalawamput isang taon na pagkakakulong sa Indiana Reformatory. Ilan sa aming mga kapitbahay ang nakakita sa aking kalagayan at ipinagwalang bahala lang ito. Kung may isang tao lang na nakapagsumbong, ay baka pa ako, masayang nakikisalamuha sa mga kaedad ko, sa aking pamilya, at sa aking magiging sariling pamilya. Ang aking kwento ang naging basehan sa batas na tinatawag na Mandated Reporter Law, ang batas na nagsasaad na ang isang miyembro ng publiko na may hinala na ang isang bata ay dumaranas ng pang-aabuso o pagpapabaya ay may legal na obligasyon na iulat ito sa autoridad. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Suportahan niyo po ako sa pamamagitan ng pag-click sa showcase link sa taas. Pasayahin ang sarili sa mga abot kayang mga produkto. Pili na! Maraming salamat po. Huwag kalimutang i-follow ako para updated ka sa mga susunod pang kwento katulad nito.